Magbibigay ng parusa sa mga hindi kumikilala sa Diyos at sa mga hindi sumusunod sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus. Mangyayari ba ang ikalawang pagdating ni Kristo at ang paghuhukom ng sabay sa huling araw? Samantalang siya'y nakaupo sa bundok ng mga olibo, lumapit sa kanya ng sarilinan ang mga alagad na nagsasabi, "Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang tanda ng iyong pagdating at ng katapusan ng panahon?" Makikita nila ang anak ng tao na dumarating na nasa mga ulap ng langit, na may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian. Isusugo niya ang kanyang mga anghel na may malakas na tunog ng trumpeta, at kanilang titipunin ang kanyang mga hinirang mula sa apat na hangin, mula sa isang dulo ng langit hanggang sa kabila. Ang dahilan kung bakit darating si Kristo sa ikalawang pagkakataon ay hindi para maghukom kundi para iligtas ang mga pinili. Kaya para maligtas, dapat nating makilala si Kristo na nagpapakita na nasa mga ulap bago ang huling paghuhukom sa pamamagitan ng apoy. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng ulap? Ito ba'y ang mga ulap sa langit? Ang mga ulap ay talinghaga sa Biblia na nangangahulugang laman. Patuloy ako nakakita sa pangitain sa gabi at narito ang isang gaya ng anak ng tao na dumarating kasama ng mga ulap. At siya'y lumapit sa matanda sa mga araw at iniharap sa kanya. Binigyan siya ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kaharian. Ito ay propesiya tungkol kay Jesus na binigyan ng Diyos ng kapangyarihan, kaluwalhatian at kaharian. Pumarito si Jesus sa lupa sa laman gaya ng ibang mga tao. Pero sinabi ng Biblia na si Jesus ay darating na nasa mga ulap. Bakit hinahalintulad ng Biblia ang laman sa mga ulap? Una, ito ay dahil gaya ng kung paanong tinatakpan ng mga ulap ang sikat ng araw, tinatakpan ng laman ang liwanag ng luwalhati ng Diyos. Ikalawa, ito ay dahil gaya ng ang lahat ng bagay ay muling nabubuhay sa pamamagitan ng ulan mula sa mga ulap, ang Diyos ay darating sa laman at magliligtas sa sangkatauhan sa pamamagitan ng mga salita ng tubig ng buhay. Sa panahon ng unang pagdating ni Jesus, ang mga alagad na nakaunawa na ang mga ulap ay nangangahulugang laman ay naniwala kay Jesus at tumanggap ng kaligtasan.
Sa ikalawang pagdating din ni Jesus, ang bayan na nakakaunawa na ang mga ulap ay nangangahulugang laman ay naniniwala kay Kristo Ahnsahnghong at tumatanggap ng kaligtasan. Umaasa kami na kayo ay lubos na maniniwala sa mga propesiya ng Biblia, tatanggap kay Kristo Ahnsahnghong na dumating sa laman at maliligtas.